Ayan guys, good morning! five thirty in the morning, andito tayo sa Liloan Town proper. Dahil tayo ay bibili ng pamain. Ayan, wala masyadong tao dahil linggo ngayon. Pero makikita siya guys, malinis. Uh, dahil maulan kagabi. Yan, maraming basa-basa. Ayun, ito yung terminal ng Liloan. Ang katabi nito ay Liloan Public Market. Yan. Dito tayo bibili ng hipon, pamain. Buti pa ang isda, nakakain ng hipon. Kami hindi. Puro isda lang. <laughs> Maano kasi ang hipon guys pag ipangpain, madaling sibarin. Kaya <clears throat> pag yan ang ipain mo ng hipon, hindi ka antukin sa laot. Yan, ito yung magandang tindera pinagbilhan natin. Kaso malalaki yung hipon. Maganda sana kung maliliit. Pero no choice, kailangan natin bumili. Ayan. Yung tinabi ko lang yung bike ko dyan, kaya nakunan tayo ng video kasama ako. Binili ko dito ay one fourth lang. Pang dalawang painan lang. Kung maliliit sana, mga tatlong painan to. Tatlong bisis. Kaso malaki, dalawang painan lang, hati-hati lang. Kung walong piraso, tiga apat lang. Sunod naman na palaot yung apat. At dito nga guys, ay mag-ikot-ikot muna tayo sa bayan. Yan guys, malinis ang aming bayan. Tahimik kasi linggo ngayon, walang katao-tao. Dito guys, kahit uh, linggo, sunod pa rin tayo sa trapiko. Kailangan natin umikot doon sa dulo para maka U-turn. Huwag tayong sumalubong, kahit bike lang yung dala natin. Sunod pa rin tayo sa batas trapiko. Yan, kahit walang sasakyan, para safety. Yan.
Ito yung ano, papunta ng gym ng Liloan at Pantalan. Dahil inutusan ako ni Missus na inquire ng kanyang A T M. Maghanap tayo ng A T M guys. Ayan, I love Liloan. Saka yung gym namin dito sa bayan. Dito ay papunta tayo ng Land Bank A T M. Ang problema ay, sad to say, offline. Ayan. Thank you for watching guys. Sa aking channel, Kapadyak Travel Vlog.